Hi mga ka-wonder, for today's video, kakain tayo sa labas kasi birthday ng Mimi ko. Ayan na nga po, paalis na nga po kami. Dumaan muna kami sa may Solo para sunduin si Tita Nika. Ayan, parampa-rampa na ako. Drive-drive na po kami. Ayan na nga po, nasa Ningnangan na po kami. Natuwa po ako sa halaman, kaya sabi ko kay Mama, picturean po ako. Tara, pasok po tayo sa loob. Ayan po ang tita ko. Pagpasok po sa loob, ito po yung itsura niya. Ang ganda po at ang laki po ng space nila at may free wifi na po yon. Wala pa pong tao, kami po yung unang customer. Nag-decide na nga po kami kung anong kakainin po namin. Madami pong pagkain na pwede pagpilian. Ayan na nga po yung mga pagkain nila. Ayan po, nagpipili na po si Tita Lek. Pag nakapili na po kayo, sila po yung magluluto niyan. Pumunta na nga po kami sa counter. Binayad po namin yung pagkain. Naghanap na nga po kami ng table para makaupo na kami. Yung kapatid ko tuwang-tuwa naman dahil kakain na naman po siya. Hello mga ka-wonder. Antay-antay lang po kami maluto ang food. At ayan na po yung in-order namin. Luto na po. Sarap. Gusto ko na kainin. Pero syempre, importante bago kumain ay mag-pray. Tara, let's eat na mga ka-wonder! Ang sarap po ng food nila. Lalo na po sa gulay, pati bulalo. Pag gusto niyo po kumain, pasyalan niyo po dito. Dito po yan sa Apalit, Pampanga.
At yan na nga po, wala na po natira sa mga pinggan. Ang sarap po kasi naging jumbo na po kami. Ayan na nga po, super happy na namin po lahat. At yan nga po pala yung view pag nasa labas po kayo. At yan, umuwi na po kami sa bahay. Thank you, Fanside! Pinabusog niyo po kami. At syempre kay Mimi pag-treat sa amin. Ayan na po yung birthday cake. Kinantahan na po namin ang Mimi ko. And don't forget to make a wish. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye!